Sino mang pabor sa impeachment o kontra sa impeachment, sino mang pabor kay VP Sara o kontra sa kanya, hindi ko papakinggan. Gagawin ko kung anong tama, nararapat at ayon sa konstitusyon at batas, ayon sa aming tingin.
June 9, 2025 ay nagkaroon ng magkahiwalay na press conference sina Senate President Chiz Escudero at Senator Risa Hontiveros ukol sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte.
Merong nilabas na timeline sa media ni Senator Tolentino but will essentially abbreviate the trial and have a judgment by June 30.
Bagay yan na dapat pagpasyahan ng impeachment court at hindi ng Senado at hindi ako o siya. Mapag-uusapan lamang yan kapag ka na-convene ang impeachment court dahil desisyon ng impeachment court yan. Paano ba at bakit ba naging objective na paikliin, pabilisin ang trial? Hindi ba dapat protektahan natin ang karapatan ng magkabilang panig, ang nasasakdal at ang prosecution, na mabigyan sila ng sapat na panahon na ipresenta ang kaso nila upang sa gayon may basehan ang pagpapasya ng mga senator judges pagdating ng panahon.
Wala kayong pressure na nararamdaman considering yung open letter sa inyo ng UP Law School, De La Salle, San Sebastian, na lahat ho nananawagan sa inyo na immediately action na na itong impeachment case against.
Nasan sila nung hindi naman ginawa yan ng Senado noon? Tatlong impeachment complaints lamang ang nakarating sa Senado. Kay dating Pangulong Estrada, sumunod yung kay dating Chief Justice Corona, tapos yung kay dating Ombudsman Gutierrez. Tatlo lamang. Walang ibang impeachment na nakarating pa sa Senado. Sa kaso ni dating Pangulong Estrada, pinagpaliban ng prosecutors yon, iniwan yung impeachment at functus officio, dinismiss ng Senado yon bagaman hindi tapos. Yung kaso ni Chief Justice Corona, pinagpasyahan ng Senado. Yung kaso ni Ombudsman Gutierrez ay dinismiss ng Senado bago pa mag-trial dahil nagbitiw siya. Sa tatlong kasong yon, nag-trial ang Kongreso matapos ang recess nilang nakaschedule. Walang pinagkaiba. Final yung impeachment complaint ilang araw bago mag-recess ang Senado. Nag-recess ang Senado, nag-trial pagka-recess. Wala naman tayong narinig na reklamo nun mula sa iba't ibang grupo. Pabor siguro sila o kontra siguro sila sa impeachment nun, hindi ko alam. Pero sa kaso ito, yun din ang ginawa ng Senado. Final sa huling araw, yung ibang impeachment nga ay isang linggo pa bago nag-adjourn, hindi naman nag-trial ang Senado. Ito, final sa huling araw, ilang oras bago. Kaya sinabi ko, magko-convene ng Senado pag-resume namin. Ang magagawa lamang namin ay pag-issue ng summons dahil nga kulang na yung panahon at matatapos ang otoridad o pangyarihan ng mga prosecutors pagdating ng June 30 dahil hindi continuing body ang Kamara.
Sino mang pabor sa impeachment o kontra sa impeachment, sino mang pabor kay VP Sara o kontra sa kanya, hindi ko papakinggan. Gagawin ko kung anong tama, nararapat at ayon sa konstitusyon at batas, ayon sa aming tingin. Kung ano ang tama. Hindi porkit pabor sila sa impeachment at ayaw nila kay VP Sara at gusto nilang matanggal si VP Sara, eh mamadali na namin at susundin namin sila. Sa kabilang banda, yung mga ayaw naman, hindi rin naman namin papatagalin ang proseso. Susundan namin yung proseso, sino man ang mapaboran, sino man ang masaktan, sino man ang mabenepisyohan nung proseso yon na ginawa at sinundan kahit ng mga naunang impeachment.
Pero ang kanilang panawagan, i-fulfill ninyo yung constitutional duty pagdating sa impeachment. Hindi.
Ang gusto nila, madaliin namin yung aming constitutional duty. Gagampanan namin yon pero hindi sa oras na gusto nila porkit nagmamadali sila. Wala namang nagsabing hindi namin gagampanan yun dahil sabi ko nga, proseso ito na dapat sundan at sinusundan. Hindi sa oras na gusto nila, hindi sa pinili nilang panahon. Halimbawa, gusto nila mag-trial kami sa recess. Maliwanag na bawal at illegal yon. Kung sinunod namin sila sa kagustuhan nila, edi nagkaroon pa ng dagdag na bala sa ang nasasakdal si VP Sara, maaaring iakyat na naman sa Korte Suprema at maging problema na naman nating lahat. Hindi dahil mapapaboran siya o hindi siya mapapaboran, pero dahil magkakaroon ng constitutional crisis kung saan maaaring pigilan ng Korte ang Senado sa sinimulang trabaho niya.
SP, di ba yung Constitution po mismo nagsabi na madali? Sinabi forthwith shall proceed forthwith.
Oo, pero ulitin ko, forthwith pa rin naman yung konstitusyon na nung hindi nag-trial ang Corona, ang Estrada at ang Gutierrez.
Tapos,
Hindi naman nagbago yung provision ng konstitusyon, ay yun pa rin. Nagreklamo ba kayo? Nagreklamo ba sila? Sila hindi nila sinunod, hindi yung salitang forthwith, kundi yung salitang immediately. Ang sasagutin mo sa akin ay, eh sila yun eh, tapos na yun eh. Hindi ganun yun. Tama kung tama ang proseso, mali kung mali ang proseso. Meron pinagdaan ng proseso sa Kamara, meron din pagdadaan ng proseso ang Senado.
para sa inyo, walang undue delay na nangyayari sa kaso ng
Ang pwede lamang makapagsabing may ginawang mali ang Senado kung sakasakali, kaugnay ng legal na bagay ay Korte Suprema. Ang pwede lamang makapagsabi na tama o mali ang sinuman sa panahong ito ay kasaysayan. Hindi naman ito paramihan lamang ng opinyon. Ang final arbiter ng lahat ng legal na katanungan ay ang Korte Suprema kung sakasakali. At hanggang sa ngayon, nakabinbin pa ang kaso sa Korte Suprema, yung mandamus in particular na inuutusan sana kami na mag-trial na agad maski na bakasyon kami.
So sir, on June 11, ina-assure nyo na mangyayari ho yung pag-convene nyo as impeachment court.
Yon ang nakalagay sa schedule namin. Yon ang binabalak kong gawin. Pero gaya ng sinabi ko, lahat ng bagay ay dadaan sa mosyon.
Lahat ng bagay dadaan sa plenary action. Nung sinet ko ng June 2, wala namang nag-object na miyembro. Nung nireset ng June 11, bagaman may agam-agam, wala namang nagmosyon para mas maaga. Pero dahil nga walang gumawa nun, yun na naging kapasyahan na ng Senado bilang isang institusyon.
At yung, sir, yung resolution seeking de facto dismissal, hindi niyo yung pwedeng i-discuss during your regular session?
I refuse to discuss a piece of paper, a scrap of paper that has not been filed, that is not in our records. Ayokong pag-usapan kasi isang bagay na hypothetical eh. Kung may mag-file man ng kung anumang mosyon o resolusyon at hihilingin nilang pag-usapan at pagdebatihan, pag-uusapan at pagdedebatihan namin yon sa plenaryo.
Sir, sabi ni Sen Koko, magpatawag na daw po kayo ng all-member caucus.
Hindi ako sang-ayon sa all-member caucus dahil hindi ako sang-ayong pag-usapan ito sa loob ng isang kwartong walang nakakarinig. Mas gusto ko pag-usapan ito sa plenaryo, pagdebatihan ito sa plenaryo, pagbotohan ito sa plenaryo. Wala kaming tinatago at wala akong nais itago ang Senado kaugnay sa bagay na ito. Ang caucus ginagawa lamang yan dahil may mga usapin at pag-uusap o salita na hindi pwedeng marinig ng publiko. Naniniwala ko kaugnay sa bagay na ito. Lahat ay pwede at dapat marinig ng publiko at anumang pagpapasya, kailangan padaanin sa botohan para on the record, para magamit ding basehan ito ng mga susunod at darating pang Senado sa kinabukasan.
Ang mga ikinadidismaya kasi is, number one, hindi na nga daw nag-trial nung February. Of course, meron kayong explanation for that. Tapos, sinet ninyo ng June 2, hindi pa natuloy, minove to June 11. And then, meron pong lumabas na mga yung resolution, and then merong for the dismissal, and then merong statement like si Senator Tolentino na functionally dismissed pag nagtapos ang 19th Congress. So, Sige po.
Putulin muna kita. Hindi ako sang-ayon kay Senator Tolentino sa bagay na yan. Sinabi ko na yan noon. Ang paniniwala ko at ang tingin ko, tatawid ito. Pero itong opinion to mula sa 19th Congress ay hindi pwedeng i-bind ang 20th Congress. Kailangan pagpasyahan muli yan ng 20th Congress. Maalala nyo, February 6, isang araw matapos final ng impeachment, sinabi ko na ang mga mangyayari at wala akong tinago. Di ba sabi ko, pag-resume namin, kami mag-ite-take up ito. Ang magagawa lamang namin dahil sa mga requirement ng panahon para makasagot ang nasasakdal, malamang summons lang, baka makapag-pre-trial kami, baka maaprubahan namin yung rules namin. Wala pang pasya ang Korte Suprema kaugnay sa bagay na ito. Pero may ilang basehang pwedeng gamitin para pakita at patunayan at i-assert, ilaban na ito'y tatawid. Dahil na rin nga sa prinsipyo, sa batas, na anumang sinimulan ay dapat tapusin.
Ikinadidismaya or pinagpoprotesta din ngayon is yung kawalan ng certainty na magko-convene kayo sa impeachment court. Can you give that guarantee, sir? Na tuloy sa June 11?
Ginagalang ko yung pagkadismaya nila. Ang karapatan nila yon.
Pero hindi porkit nadidismaya sila, sino man sila, at hindi porkit nagmamadali sila at gigil na gigil at gustong-gusto nila to, eh susunod kami bagaman labag ito, hindi lamang sa konstitusyon at sa batas, pero sa pagpapasya ng Senado kaugnay sa mga dapat naming ipasa. Sumulat ako kay Speaker Romualdez kaugnay sa pagpapaliban ng impeachment, pagbasa ng impeachment articles dahil sa LEDAC namin. Nais kong sabihin na karamihan sa mga panukalang batas na yon ay naihabol na namin makalipas itong linggong to. Magagawa na namin lahat yan sa araw na ito. Baka may sumobra ng konti hanggang bukas. So meron kaming sapat na panahon para gawin ang ibang mga bagay pa, kabilang na ang impeachment.
Isa na lang. Isa na lang. Opo, sir, isa na lang. So, sir, so sigurado magko-convene kayo sa impeachment court sa 11.
Yon ang gusto ko at yon ang plano ko. At yon ang sinabi ko sa lahat ng liham na pinadala ko naman sa inyo at kay Speaker Romualdez.
Sir, paano daw kung today may mga senador na na mag-motion na simulan nyo na yung impeachment process?
Pagbobotohan yon at pagpapasyahan ng plenaryo. Ang rule sa isang komite na magpapasya base sa membership ng komite, majority and minority.
Sir, si dating Senate President Franklin Drilon, sabi niya, message niya sa mga senador ngayon, sabi niya, "My message to my former colleagues who seeks to hide the truth, the resolution is clearly unconstitutional. Do not play with fire, baka masunog kayo."
Ulitin ko ha, sino bang pinatutukuyan niya dahil wala pa namang pending na resolusyon na may nag-akdang senador?
Pero the mere fact ng
Ang tanong ko nga, saan galing? Oo, pero pinirmahan ba niya?
Pero sabi ni Senator Imee, group effort daw yun. May mga
Hindi ko kaya magsalita para sa kanila. Mas magandang ipukol niyo yung tanong kaugnay niyan sa kanila. Pero hanggat hindi yan na ipa-file, walang pag-uusapan o tatalakayin ang Senado. Lahat ng ginagawa ng Senado, dadaan sa botohan. Kung may ginawa ang isang senador, maski tagapangulo pa ng Senado na hindi sang-ayon ng isang miyembro, maaaring question ito sa plenaryo at pagbotohan din kung sakasakali. Lahat ng ginawa noong nakaraan, pinagbotohan. Wala namang nagreklamo. Unawain na natin, ito ay highly politically charged na paksa. Maraming pumapabor sa impeachment, marami ring tumututol dito sa loob mismo ng Senado. Maraming pumapabor kay Vice President Sara, maraming ayaw sa kanya sa loob mismo ng Senado. So asahan na natin magkakaroon ng iba't ibang opinion kaugnay niyan. Pero anumang opinion niyan, bilang tagapangulo ng Senado at presiding officer ng plenaryo, kung ako man yung nagkataon nakaupo doon, Buong laya akong bibigyan ng sinumang miyembro na magsalita at sabihin kung anong ninanais nila at pagbobotohan ang lahat ng bagay na gagawin namin tulad ng nakaraan. Wala namang pagbabago.
May ginawa pong schedule si Senator Tolentino na Yung 19, pwedeng matapos in 19 days yung impeachment trial.
Nakita ko nga. Nasagot ko na kanina yan.
Kaya pa?
Yan ay isang paksa na dapat pagpasya ng impeachment court kapag ka na-convene na ang impeachment court. Pangalawa, saan ba nakasulat na objective namin abbreviate o ipadali o padaliin o paikliin ang proseso? Hindi ba ang objective dapat bigyan ng due process ang magkabilang panig na may presentahin kanilang ebidensya? Pangatlo, hindi ako sang-ayon sa paniniwala niya na hindi tatawid ang impeachment complaint sa susunod na Kongreso. Bagaman ang opinion ko ngayong 19th Congress ay hindi binding sa 20th Congress, ito'y pagpapasyahan muli ng 20th Congress kung saan bahagi pa din ako at boboto ko kung sakasakali na ito'y dapat at pwedeng tumawid kung sakasakali.
Sinabi po pareho ni Senator Pimentel at ni Senator Risa na kaya in 1 hour tapusin yung convening ng impeachment court.
Oo naman. Oo naman, kasi magsusumpaan lang naman yan eh.
So,
Kayo naman, ngayon pa nga lang, hindi pa kami nagko-convene ng impeachment court. Ang dami ng debate. Asahan nyo bago magsimula yan, ang daming gusto magsalita at debate. Hindi namin matatapos lahat ng natapos namin itong nagdaang mga araw. Sa katunayan, di ba nung isang linggo, umabot na magtatatlong oras yung debating manifestation lamang kaugnay nito bago pa nga namin magawa yung iba. Klaro naman na lahat gustong magsalita kaugnay nito na gusto ko mabigyan ng panahon at pagkakataon. Tinapos lang nga namin yung trabaho namin kaugnay sa mga hinahabol na panukalang batas. Hindi rin ito ang unang beses na ginawa ito ng Senado, ha? In fact, ginawa ito ng Senado bago mag-adjourn noon ng Oktubre, ni hindi pa nga sine die. Hindi tinake up ang isang impeachment dahil may mga batas silang ginagawa. Nung taong yon yung budget lamang nga. Hindi pa sine die adjournment. So, wala kami nga hindi sinusunod na precedent o ginawa ng Senado sa nagdaang panahon.
Mary, sir, kayo na daw yung on trial, hindi na si VP Sara.
Sabi nino?
Senator Alan. And then, maging Senator Koko.
That is the burden of leadership, I guess. Bahagi yan sa pasanin, ika nga, ng mga leader o ng leader natin na may mga ganyang klaseng pananaw na isisisi palagi sa namumuno o tagapangulo, imbis na, kung sakasakali, tingnan ito na pagsunod lamang sa tinatalaga ng batas. I accept that responsibility as part of my burden as the leader of the Senate.
So si Senator Sotto, parang biniblame kayo sa hold up ng impeachment trial.
Wala naman tutukan na hold up.
Oo, tapos dapat daw, on the same day na natanggap yung article of impeachment, ni-refer sa Committee on Rules.
Ano? Alam mo, siguro tulad kayo, hindi ko alam ang ibig sabihin ng bushwhack.
Ewan ko kung pinonounce ko ng tama. Binuswak ko daw ang impeachment. Tiningnan ko sa diksyonaryo, ibig sabihin ng bushwhack. Attack by surprise from a hidden place. Inatake ko ba ang impeachment? Hindi. Sinunod ko ang batas. Sorpresa ba? Hindi. Dahil lahat ng ginagawa ko, sinasabi ko muna bago ko gawin. Pangatlo, mula sa tagong lugar, bahagi ng trabaho ko bilang tagapangulo ng Senado at bahagi ng 19th Congress na pagpasahan ito sang-ayon sa approval o assent ng aming mga kasamahan. Ang mas tanong ko ay, parang kami yata yung binuswak niya. Ako at ang Senado. Tinira kami at kinampihan ang Kongreso imbis na ang institusyon na kinabilangan niya. Kinampihan ang impeachment. Hindi ko alam kung bakit na pinangungunahan ng Kamara at ni Speaker Romualdez. Imbis na galangin ang kasalukuyang Senado, pinili niyang atakihin ang kasalukuyang Senado. Nalalaman ko na mas matanda at mas malawak ang kanyang karanasan, pero hindi naman siguro rason yon para hindi galangin at maliitin ang kasalukuyang Senado. I look forward to welcoming him in the 20th Congress. But in the meantime, allow Congress to decide, and we haven't even decided yet, because I reiterate my earlier position. All of these matters have to be confirmed and affirmed by the 20th Congress that he will be a part of. Darating yung tamang panahon para pagdebatihan yon sa 20th Congress. Dahil hindi ko sinasabi na lahat ng pagpapasya namin ay binding sa susunod na Kongreso. Ganon din ang Kamara, ha? Whatever they did in the 19th Congress, pagtawid ng kasong ito sa susunod na Kongreso, kailangan din ay pwede rin yung pagpasyahan ng susunod na Kongreso. Kaugnay sa kagustuhan nilang ituloy pa ba to, ayaw na nila.
May mga binabanggit, SP, na yung inyong hakbang na itawid sa 20th Congress ang impeachment ay para sa mapanatili kayo sa pwesto pagiging SP sa susunod na Kongreso dahil maraming mga senador ang gusto din itawid ito sa 20th Congress.
Yung mga papasok pa lang sa 20th Congress ang panay ang sabi ng impeachment at ng kanilang pagtakbo bilang Senate President. Napansin ba niyo itong nakaraang 2 linggo, ang pinag-uusapan ko lang ay mga panukalang batas na nais naming ipasa at ihabol at itong kasalukuyang impeachment.
At yan nga ang pahayag ni Senate President Chiz Escudero sa usaping impeachment laban kay Vice President Sara Duterte at ayon sa kanya ay di dapat madaliin ang nasabing usapin at kailangang sumunod sa konstitusyon. Samantala, taliwas naman ang mga ito sa pahayag ni Senator Risa Hontiveros na nagpaunlak din sa media ng isang press conference noong araw ding iyon, June 9, 2025.
Hindi tayo papayag na ang Senado pa ang susuway sa saligang batas. Kaya naman ngayong hapon, mamaya sa plenary, Kikilos kami sa Senate minority para simulan namin ang aming konstitusyonal na tungkulin. We in the Senate minority will formally move to commence the opening rites in the impeachment trial of Vice President Sara Duterte. Senate Minority Leader Aquilino Pimentel III and I will move to allow Senate President Francis Escudero to take his oath as presiding officer of the impeachment court and to administer the prescribed oath to all members of the Senate as judges of the impeachment court. We will also move for the Senate to convene as an impeachment court and for the articles of impeachment received from the House of Representatives last February to be formally presented to the body. Wala pa tayo sa trial proper. Opening rites pa lamang, panunumpa at formalidad. Hindi ito aabutin ng isang oras. So, let's not pretend that one hour is too much to ask.
Teka, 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 balikan natin kung ano ang sinabi ni Senator Chiz Escudero ukol sa bagay na yan.
Sinabi po pareho ni Senator Pimentel at ni Senator Risa na kaya in one hour tapusin yung convening ng impeachment court.
Oo naman. Oo naman, kasi magsusumpaan lang naman yan eh.
So,
Kayo naman, ngayon pa nga lang, hindi pa kami nagko-convene ng impeachment court. Ang dami ng debate. Asahan nyo bago magsimula yan, ang daming gusto magsalita at debate. Hindi namin matatapos lahat ng natapos namin itong nagdaang mga araw.
Kung ibang panukala sa plenary, umaabot tayo sa hating gabi. Sa tingin ko, kaya nating humanap ng oras para dito. We have 3 full days of session left, which can last up to midnight, as they have in recent days. We may have only 3 days, but 3 days is not nothing. The Senate must not be heedless and callous to the growing calls for the institution to fulfill its mandate and begin the impeachment trial. Nandyan ang simbahan at ang iba't ibang grupong relihiyoso, ang mga abogado, ang mga law schools at unibersidad, ang mismong mga bumalangkas ng ating saligang batas. Sina former Supreme Court Justice Adolf Azcuna, sina Attorney Rene Sarmiento at Attorney Christian Monsod, lahat sila nagsasabing kumilos na ang Senado. Bilang mga senador ng 19th Congress, malinaw sa amin sa minority ang aming responsibilidad. At hindi ako papayag na Senado pa mismo ang bumaliwala sa ating konstitusyon. Dahil hindi lang taong bayan ang huhusga sa amin. Kung hindi ito matuloy, hindi tayo patatawarin ng kasaysayan.
So kung ano mangyayari? Magko-convene na agad, hindi na po mangyayari yung dapat basahin muna ng panel of prosecutors yung articles of impeachment?
In fact, pangatlong step na yan. Unang step ay manunumpa ang Senate President bilang presiding officer.
Mag-convene. Ah, manunumpa muna.
Pangalawang step, pasusumpain niya kaming lahat ng mga senador bilang senator judges. Kasunod niyan, finally, once and for all, babasahin sa amin ang articles of impeachment. Pero lahat ng yan, maaring hindi umabot sa isang oras.
Kasi yung originally, ang magiging presentation muna ng articles of impeachment bago daw mag-convene bilang impeachment court.
Ayon sa pagkaalam namin sa konstitusyon at sa rules of impeachment, yung kwinento ko po yun yung sequence of events. Manumpa ang presiding officer, manumpa ang senator judges, babasahin ang articles of impeachment.
Then, kailangan po ba yung prosecution team ng House yung magbasa on the floor nung articles of impeachment o pwede na yung Senate Secretary as the clerk of court ng impeachment court?
Ang naging practice ay yung House prosecutors na nagpe-present ng articles of impeachment. Pero kung base lang sa Senate rules of impeachment, maaring simpleng opisyal dito o assigned person sa loob ng Senado ang magbasa ng mga ito sa amin bilang senator judges once convened na kami as impeachment trial court.
Pero ma'am, confident kayo na kapag nag-motion, makakakuha kayo ng enough votes para suportahan ng mga senador?
It shouldn't even require.
Ah, hindi na kailangan.
Sapat na, no. Ayon sa mismong konstitusyon, hindi kailangan yung approval ng majority para lang simulan ang aming tungkulin sa impeachment process. Pero kung kakailanganin pa ng isang motion, yan ang aming gagawin ni Senator Koko.
So pag nag-motion kayo, no more debates, no more nabotohan, dapat tuloy na agad yung...
Ideally, sasabihin lang ni Senate President na inaaprubahan niya yung aming motion.
Teka, teka ulit, pagbobotohan ba o hindi? Ano nga ba ang sabi ni Senator Chiz?
Lahat ng ginagawa ng Senado, dadaan sa botohan. Kung may ginawa ang isang senador, maski tagapangulo pa ng Senado na hindi sang-ayon ng isang miyembro, maaaring questionin ito sa plenaryo at pagbotohan din kung sakasakali.
Kasi even that, hindi na sana kakailanganin kung lamang sinunod namin ang konstitusyon na upon receipt of the articles of impeachment transmitted by the House, forthwith, itinuloy namin. Ituloy na namin ngayong linggo ang Senate impeachment trial.
Sen, ba't ngayon po, bakit hindi po yung June 2 nung pagka-resume nyo, eh, iniraise nyo na po agad yung issue na to na dapat mag
Dahil batay sa konstitusyon at batay sa naging practice kahit nung nakaraang mga impeachment trials, hindi na kinailangan ng kumbaga lesser mortal tulad ng isang motion sa floor para lang gawin ang pinakamataas na utos at obligasyon na nandoon na sa konstitusyon.
But since we are here now, kumbaga last 3 days na lamang, down to the wire tayo. Sige, kahit yung extraordinary motion ng pagmo-motion pa sa floor, gagawin namin. Kahit ideally, kung ginagawa lang ng Senado ang aming talagang tungkulin ayon sa konstitusyon, dapat sana hindi na kailangan ito.
But what prompted you po na gawin to mamaya?
Dahil huling 3 araw na po natin sa 19th Congress, kailangan, kailangan, kung hindi man nung February 5, kung hindi man nung June 2, ngayong June 9 onwards to 11, simulan na po namin ang impeachment trial.
Kasi ilang beses sinasabi ni SP Chiz na very powerful ang plenary. So parang laging decision ng plenary ang masusunod.
Very powerful ang plenary sa aming legislative functions. Most powerful, above all, above the Senate, above the House, above the Supreme Court, even above the President. Most powerful ay ang konstitusyon. At sinasabi sa konstitusyon, hiwalay ang aming legislative functions kung saan most powerful kami bilang Senado sa non-legislative functions. Magkahiwalay yung dalawang iyon. At sa non-legislative function ng impeachment trial, wala nang ibang kailangan magsalita kundi ang konstitusyon mismo.
Si SP Chiz po kasi, he's under the belief na kahit may mag-motion, kailangan pa rin pagbotohan ng plenary. If it comes to that, since he is the presiding officer, do you think you will have the support po ng majority of the senators if it comes to a vote?
Unang-una na, sa plenary ng session bilang Senado, pwedeng ang presiding officer mismo, ang Senate President o ang presiding officer, ang mag-approve or reject ng isang motion. Hindi kailangan kaagad ipasa sa amin para pagbotohan ang bawat motion, kahit simpleng motion. Ganon din, pag dito sa usapin ng impeachment trial, we will still be a Senate, magmo-motion kami. The Senate President has all the power and I would say the obligation na to rule favorably sa motion namin iyon. Kung kailangan pang umabot sa pagboto, kung ipasa pa niya sa amin sa plenary. Well, nakikita nyo naman po habang dumadaan ang mga araw, dumadami mismong mga kasama namin sa majority na nag-on the record na payag sila or sasang-ayon sila na simulan na namin ang impeachment trial. Nandyan si Senator Alan Peter Cayetano, si Senator JV Ejercito, si Senator Sherwin Gatchalian, at si Senator SP Pro Temp Jinggoy Estrada.
Jinggoy. Ma'am, yung pag-convene po ba ng Senate as an impeachment court, is that optional?
Oh, definitely not. Definitely not. Kapag ang maging pananaw namin at ugali namin ay optional lang yung pag-convene bilang impeachment court, Susuwayin namin ang konstitusyon. Kami pa, Senado. At yun yung sinabi ko kanina na hindi kami papayag sa minority. Hindi ako papayag bilang senador na kami pa ang Senado ang susuway sa konstitusyon.
Sa narinig niyong dalawang panig, sang-ayon ba kayo kay Senate President Chiz Escudero na wag madaliin ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte? O naniniwala kayo kay Senator Risa Hontiveros na dapat na itong umpisahan ngayon bago pa lumipat sa 20th Congress? Pabor ba kay Vice President Sara Duterte si Senator Chiz Escudero kaya di umano ay dinidelay nito ang trial o sadyang patas ito at sumusunod sa batas? At sa panig naman ni Senator Risa Hontiveros, talaga kayang ginagawa lamang niya ang kanyang tungkulin, kaya nais niyang madaliin ang kaso. O may personal vendetta ito laban kay Sara Duterte? Tama o mali? Sino ang nasa katwiran o wala? Anong sa inyo?